If we have to change the Constitution, it is because the people want it. Dapat gusto ng tao, walang pilitan. Any proposed change in the Constitution must aim to benefit the Filipino people, particularly the less privileged, yung mga kababayan nating mahirap at yung pinaka nangangailangan talaga, katong mga pobre yun. Hindi po dapat ang politiko ang makikinabang. Last Senate uh, Committee hearing, Madam Chair, we heard testimonies from various witnesses claiming they were paid to gather signatures for the proposed change to the Constitution. Messages were also revealed offering allocation for social programs of the government. Ginagamit po ito para lang po sa makisama sila at makisali po sa People's Initiative Project. Kung totoo po ito, klaro na hindi po ito tunay na People's Initiative. Ito ay uh, Politicians Initiative, ika nga, nabanggit ni Senator Bato. Ang pera ng bayan dapat gamitin para sa serbisyo sa ating mga kababayan. Walang kapalit ang tulong mula sa gobyerno. Pera nyo po yan. Kung may sini, kung meron pong sinuhulan, bribery po yan. At hindi po yan free will ng Filipino people. Dapat po ay managot ang uh, involved sa suhulang ito. Kaya nga po tayo nandirito. Huwag pagsamantalahan ang kahinaan ng mga mahirap para linlangin sila at makuha ang kanilang pirma para sa isang P I na hindi naman lubos na napag-aralan at napaintindi sa tao. Naghihirap na nga yung mga kababayan natin, pinagsasamantalahan pa. Ang problema dito, hindi talaga na, na napaintindi sa karamihan yung pinapirma sa kanila. Hindi man lang nila na-explain ng mabuti kung ano yung substance o kung ano yung laman ng pinapapirma.